Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father J-Boy at tayo na po at magkape at pandasal. Dahil nasa kalagitnaan tayo ng semestre, madaling dapuan tayo ng boredom at pagod. Wala na ang excitement ng pasukan. Ngunit malayo pa tayo sa katapusan. Madali tayong mawala ng pasensya at malimit tayong maiinis at nababagot. Higit sa lahat, nawawalan tayo ng gana. Humahaba ang bawat araw. Tila ganito ang paglalakbay ng mga Israelita tungo sa lupang pangako. Tulad natin, nawalan sila ng gana at pagtitiwala sa Diyos. Tapos na ang mabonggang paglisan sa Ehipto at wala pa sa kanilang abot-tanaw ang kanilang patutunguhan. Ganito din ang nangyari sa buhay ni Jesus. Alam natin ang kakaibang kwento ng kanyang pagkabata hanggang taong labing dalawa. At ang sunod na kwento ukol sa kanya ay tatlumpung taon na siya. Ano ang nangyari sa laktaw na panahong ito? Tinatawag ang mga taong thirteen to twenty-nine years old ni Jesus bilang mga nakatagong taon ng paghahanda sa misyon niya sa buhay. Kaya manalangin tayo na tanggapin at pagtiisan ang mga sandali ng pagkabagot dahil alam nating inihahanda tayo para sa ating kinabukasan. Tanggapin mo, Panginoon, ng buong awa ang aming buong araw upang ang mga may pananalig sa iyo ay makatanggap ng iyong mga pagpapalang makalangit. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.